Praise God! Hallelujah! Muli na naman po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Mga Awit, Kabanata 3, talata 3 hanggang 4. Ang sabi po dito, "Pananalig at katapatay huwag mong tatalikuran. Ikwintas sa iyong leeg at itanim sa isipan. Sa gayon malulugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng mga tao." Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and men. <clears throat> Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So ito pong binasa natin sa may Awit chapter 3, ito po ay payo sa mga kabataang lalaki. No? So ito ay <clears throat> payo sa mga lalaki, no, na mga kabataan na kung saan, mga kapatid, sila ay tinuturuan ng paano magiging being good, no? Kung paano magiging mabuting tao, di ba? So napakahalaga talaga na sa buhay natin yung character, yung attitude, yung moral grounding, di ba? Kaya nga pag sinabi natin being good, alam naman natin sa Bible, walang ibang mabuti kundi ang Diyos. Pero pag sinabi natin generally, no, na being good, ito po ay nagre-refer, ito po ay nagpapatungkol sa buhay na nagre-reflect doon sa teaching or character ng Diyos, di ba? So kaya nga tayo ay yung wala tayong ibang modelo o masasabi nating example tungkol sa pamumuhay, kung paano mamumuhay ng mabuti, walang iba yung teaching ng Diyos, no? Yung character niya. Kaya nga pag sinabing character, yung about sa mga morals, mga kapatid, napakahalaga na yung binabasa natin is yung all about sa mga Proverbs, no? Kasi sa Proverbs talaga, ano yan. Tapos yung tinuro ng ating Panginoon, yung Beatitude, no? Sa may Matthew chapter 5. <clears throat> So, yung mga beatitude na yon, yung kasi yung karakter ng ating Panginoong Hesus, di ba? Sa Proverbs naman, mga kapatid, ito yung panuntunan, ito yung prinsipyo ng Diyos. Ito yung gusto ng Diyos na makita sa bawat isa sa atin, yung kanyang teaching, yung kanyang katuruan, yung kanyang karakter. Kasi ang Diyos ay mabuti, di ba? Siya talaga yung mabuti eh. Kaya para maging mabuti tayong tao, kailangan yung karakter ng Diyos na yon makita sa atin, di ba? Yun lang po yung kasimple, di ba? Para masabi natin na tayo ay maging mabuting tao, ay kailangan nating pagsikapan, no? Hindi naman natin kasi hindi natin <laughs> mape-perfect talaga, no? Katulad ng Diyos. Pero nandun yung pagsusumikap natin na maging mabuti sa pamamagitan ng ating pag-strive, ng ating pagsusumikap na masunod yung teaching, yung karakter ng ating Panginoon. No, kasi yun ay nagre-reflect generally, mga kapatid, pag sinabing being good o pagiging mabuti, ito ay nagpapatungkol doon sa katangian ng Diyos. No? Kaya nga tinuturuan tayo ng Diyos kung paano una umibig sa Kanya. 'Di ba? Kasi pag mahal mo yung Diyos, parang ano yan eh, kung sa atin parang ano siya, yung iniidolo mo siya. Siya yung talagang nagiging huwaran ng buhay mo. Siya yung gusto mong sundan, di ba? Siya yung talagang gusto nating sundan. Kunyari, sa tao, di ba? Pag may hinangaan tayong tao, o mahal natin yung isang tao, kunyari, mahal natin yung mga magulang natin, tatay natin, nanay natin, o kaya kung sino man tao na hinahangaan natin, gusto natin yung kanilang katangian, eh, kahit paano, sabi niya eh, kahit ilang porsyento, no, mabahaginan, no, kaya makita o magaya natin, no? Kasi nakikita natin na maganda yung pinapatunguhan nito, no, yung resulta. Kasi sa totoo lang, yung pagsunod natin sa ugali, yung sa karakter ng Panginoon, tandaan natin hindi yan na yung makakabenepisyo po niyan, hindi ang Diyos, no? Kundi makakabenepisyo tayo po, no? Kaya nga sabi doon, ay magkakaroon tayo, then you will win favor and a good name in the sight of God and men, di ba? Magiging maganda yung pangalan mo, kikilalanin ka at malulugod ang Diyos sa iyo at kikilalanin ka ng mga tao. Pero siyempre, ang sabi doon, para mangyari yun, kailangan yung pananalig natin, yung katapatan natin, huwag nating tatalikuran. No? Yung pananalig, yung let love and faithfulness never leave you. No? Yung pag-ibig at yung katapatan. No? Sa translation naman sa Tagalog, yung pananalig at katapatan. Di ba? Ay huwag natin itong tatalikuran. Kasi mga kapatid, pag sinabi natin yung love, yung pag-ibig, yung pananalig, yung katapatan, mga kapatid, ay napakahalaga ito. No? Kasi pag nandun yung pag-ibig, alam naman natin, isa sa ano ng Diyos is yung kanyang katangian, yung nature ng Diyos is love, di ba? So kaya kailangan unang mangyari yon sa buhay natin is maghari yung pag-ibig sa puso natin. At mangyayari lang yung tunay na pag-ibig sa puso natin kung ang Diyos ang nasa atin, di ba?
Pag ang Diyos ay nasa atin, magkakaroon tayo ng pag-ibig, yung totoong pag-ibig, di ba? At yung pag-ibig na yun, mga kapatid, ay magdudulot yun sa atin ng pananalig. Kasi alam naman natin, pag sinabing pananalig, nandun yung believing, trusting, and expecting, di ba? Na kapag tayo ay nananalig, dahil nandun yung pag-ibig natin, nandun yung pagtitiwala natin, nandun yung paniniwala natin, nandun yung pag-expect natin sa Diyos, di ba? Kaya nga <clears throat> kahit naman sa tao, di ba? Hindi nandun yung paniniwala natin, di ba? Nagtitiwala tayo dun sa isang tao, and the same time, <coughs> kasi mahal natin yung tao eh. Pag mahal mo yung isang tao, nandun yung tiwala mo, nandun yung paniniwala mo, and the same time, merong, dahil mahal mo yung taong yun, may nag-expect ka rin ng pagmamahal din. No? Ganon din yun sa Diyos, di ba? Kaya nandun yung pananalig natin. Pero dito yung pagtitiwala natin. Kaya nga napakahalaga yon na yung tiwala, yung pananalig natin, nandun sa Panginoon. Pero yung pinaka ugat nun is yung pag-ibig talaga, di ba? At yung katapatan, napakahalaga yung katapatan. Kasi siyempre, pag sinabi nga ng tapat, no, balik-balik rin mo man yung spelling ng tapat, di ba? Eh, yung spell mo ng tapat, Tapat. Baliktarin mo man yon, tapat pa rin, di ba? <laughs> Pag binasa mo, tapat pa rin yun eh. Kasi ang taong tapat, bali-balik-balik rin mo man, nandun yung faithfulness niya eh. No, tapat pa rin siya. No, kaya napakahalaga yun. Tapat ka sa salita mo, tapat ka dun sa mga pangako mo, tapat ka dun sa mga ginagawa mo, di ba? Hindi ka nang dadaya, hindi ka nang lalamang, di ba? Yung timbangan mo is tama, di ba? So, kahit yung pag-treat mo sa mga tao, wala kang ano, yung ano ka, fair ka, no, fair ka, di ba? So, nandun yung tapat ka, di ba? Sa iyong ginagawa, sa iyong sinasabi, sa mga pinapakita natin, no? Kasi pag totoo yung pinapakita natin, di ba? Kapag ganun tayo, talagang mamahalin tayo ng tao. In the same time, malulugod una sa lahat, malulugod yung Diyos. Kasi pag nalugod ang Diyos sa isang tao, ano na lang yun eh, to follow na lang yun eh, yung ano eh, yung matutuwa yung tao sa iyo eh, di ba? To follow na lang yun eh. Eh kasi pag ang Diyos hindi natuwa sa iyo, talagang kahit yung tao <laughs> hindi matutuwa sa iyo. <laughs> Darating ang time, mga kapatid, is yung mga tao sa paligid mo hindi matutuwa sa iyo. Di ba? Kasi siyempre, yung ano kasi natin, yung naka-anchor, no? Naka-abide tayo doon sa source ng goodness eh, di ba? Pag na-detach ka doon, wala na. Sabi nga doon sa puno ng ubas, di ba? Chapter 15 verse 5 na sa yung puno tayo mga sanga.
Kung wala ang Diyos, hindi tayo naka-abide sa Kanya, we can do nothing, sabi doon, di ba? Kaya nga makikita natin, walang magagawa ang sino man kung siya'y hiwalay sa Diyos, di ba? So, kung ang hinahabol natin is maging mabuti, hindi tayo dapat humiwalay. Hindi dapat natin i-separate yung sarili natin doon sa pinagmumulan ng kabutihan. Di ba? Walang iba ang Diyos. Amen? So ito kasi nagre-reflect doon sa karakter, no? Saka yung buhay na pleasing sa Diyos. Ang ating hinahangad is yung malugod, yung isang buhay na kalugod-lugod sa Panginoon. At yun din naman yung ine-expect ng Lord, di ba? Offer your life as a living sacrifice, holy and acceptable to the Lord. Di ba? Mababasa rin natin sa Romans 12, di ba? 1 and 2, di ba? Na-i-offer natin yung buhay natin sa Kanya. No? Pleasing and acceptable sa Panginoon. Kaya nga dito, mga kapatid, makikita natin ito ay long process, no? Hindi ito man ito, mga kapatid, isang malaking proseso to eh. Kaya nga kailangan yung pagtsatsaga, yung pagsusumikap, no? Talagang pagsusumikapan natin eh, no? Na makuha itong goodness na ito. Pero siyempre hindi yan madali eh. Di ba? Kung gusto natin ng self-control, daranas ka talaga na makakasama mo yung mga taong talagang susubukin yung self-control mo. <laughs> Di ba? Kung gusto mo maghari yung pag-ibig, ganoon din eh. Talagang i-allow ng Diyos na makasama mo yung mga taong hindi ka ibig-ibig. Di ba? Pag sinasabi mong nandun yung kababaang loob, talagang ano eh, ipaparanas ay mapahiya ka eh, no? Para tingnan kung talagang may kababaang loob ka na eh. Kaya long process yan eh, no? Talagang hindi madali eh. Pero ang kagandahan naman doon, masarap talaga yung pinaghihirapan mo eh, di ba? Eh ganun eh. Kasi kaya nga strive eh. Pagsusumikapan mo eh, talagang nandun yung patient mo eh, di ba? Kasi kung madali lang, hindi natin mabibigyan ng halaga talaga yung isang bagay. Kasi pag isang bagay nakuha natin ng madali, hindi natin makikita yung talagang kahalagahan yun. Pero dahil pinaghirapan mo, talagang pinapahalagaan mo kasi bago mo <laughs> nakuha yung bagay na yon, dugot pawis yung puhunan mo eh. <laughs> Di ba? Kaya hindi mo basta-basta itatakwil yun o kaya magiging walang halaga sa iyo, talagang pahalagaan mo talaga kasi yun kasi nga pinaghirapan mo eh. <laughs> Di ba? Pinaghirapan mo yun eh. Di ba? Talagang pahalagaan mo yung bagay na yon, di ba? So makikita natin yung striving natin na maging katulad talaga tayo ni Kristo. Isang buhay na merong purpose. No, may purpose kasi alam naman natin ang ating Panginoong Hesus na napunta na nang dumating siya sa mundong ito, may purpose yung kanyang pagparito. At dapat ganun din, di ba?
Kung gusto natin maging mabuti, kailangan alam natin ano ba yung purpose natin sa mundong to. Ano ba yung purpose mo? Para lang ba sa sarili mo? Para lang ba sa sarili ko? Hindi. Tayo ay nandito sa mundong ito, una, para sa Diyos at para sa kapwa rin natin. Di ba? Hindi tayo naririto sa mundo para sa sarili <laughs> natin. Di ba? Nandito tayo sa mundo, hindi yan para sa sarili natin. Nandito tayo sa mundo, nilikha tayo ng Diyos para sa Diyos at para sa kapwa natin. No, hindi tayo nilikha ng Diyos para sa sarili lang natin. No, to serve ourselves. Hindi po ganon, mga kapatid. So, nandun yung purpose natin, yung kabutihan ng Diyos dapat nandun, yung pag-ibig ng Diyos dapat nandoon. 'Di ba? Kaya makikita natin dito, mga kapatid, no, simple lang naman eh, yung gusto ipaabot ng Diyos sa atin. Tandaan natin, yung pagiging mabuti, ang Diyos lamang yung mabuti. Pero yung pagiging mabuti natin ito, mga kapatid, ito ay nagre-refer, mga kapatid, doon sa buhay ng ating Panginoong Jesus na nagre-reflect sa atin sa pamamagitan ng kanyang karakter at ng kanyang mga itinuturo sa atin. Makakamit natin yung pagiging being good kung tayo ay naka-attach doon sa Diyos na pinanggagalingan ng mabuti at sinusunod natin yung mga mabubuting tinuturo ng Diyos at yung karakter na pinakita niya sa atin. Kung ito'y ating susundin at tayo ay susundin yung turo at yung karakter ng ating Panginoon, then tayo ay makakatungo doon sa tinatawag na pagiging mabuti. Di ba? Kaya nga, pagiging mabuti. Ibig sabihin, hindi talaga tayo kasi mabuti. <laughs> Kaya nga, pagiging mabuti. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ng kabutihan. No? Sabi nga ng kanta, "God is so good." Talaga mabuti ang ating Diyos at wala siyang ibang hinahangad sa bawat isa sa atin, kundi puro kabutihan. God bless po sa ating lahat.